Hello everyone! At yan guys, magluluto tayo ngayon ng uh, ukoy na hipon. At yan guys ang aking version sa pagluluto ng ukoy na hipon at lutong bahay lang siya guys. At yan guys, nilagyan ko ng pamintang durog, uh, dahon ng sibuyas, bawang at sibuyas mismo guys. At nilagyan ko din ito guys ng konting patis para mas malasa ang ating lulutuing ukoy. At yan na nga guys. At lalagyan ko din ito guys ng konting seasoning na Magic Sarap. At ayan na nga, Magic Sarap ang pampalasa talagang uh, nilalagay sa ating mga ulam. Optional lang yan guys. Kung gusto nyo ay maglagay kayo. At yan nga guys ang harina. Naglagay ako dito guys ng uh, limang kutsara na uh, harina. At yan na nga guys, dinikdik ko ang ulo ng hipon dahil hindi naman siya mailalagay sa ukoy dahil may tinik. Yan ang aking ginawa, dinikdik ko siya. Tapos ang katas ay yan ang hinalo ko dito para mas malasa ang ating ukoy. At yan na nga guys, ihalo lang natin ito hanggang sa mag maganda ang pagkamix ng ating uh, harina. At nilagyan ko din ito guys ng konting tubig para ito ay mas, mas malapot at mas maganda ang ating pagkamix ng harina. Mix lang natin ito guys hanggang maging okay na. At yun na nga guys, ilalagay na natin sa ating hipon ang harina natin. Ayan, ihalo lang natin ito guys hanggang sa maging uh, okay ang ating pagkamix ng uh, harina sa ating hipon at mga sangkap. Mix, mix, mix! Ang sarap nito guys dahil uh, nilagay ko ang katas ng uh, ulo ng hipon. Ayan na guys. Simpleng lutong bahay lang pero masarap at mag-enjoy ang aking pamilya sa pag uh, salo-salo namin sa pagkain ng hipon na ukoy. Ayan guys, okay na siya. Pagpasensya nyo na guys ang aking pagputol sa aking dahon sibuyas dahil malalaki. Pero masarap yan guys.
At yan, okay na ang ating pagka-mix ng ating uh, harina at ng mga sangkap na ating ukoy na hipon. Ayan, nilagay na natin siya sa kawali. At hintayin lang natin ito guys, mag dark brown na siya. At ating baliktarin. Ayan guys, yummy yummy na. At gusto ko na siyang kainin. Baliktarin lang natin ito guys, hanggang sa mag uh, light brown or mag medyo dark dark brown siya. Kasi mas uh, gusto ko siya guys itong nagda-dark dark na brown. Kasi malutong siya at masarap. Yan na guys, ang sarap ng aking version na ukoy na hipon. At yan guys, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo po sanang kalimutan. Please click my notification bell to subscribe and please share and like. Then, comment kayo guys sa aking video. Maraming salamat! This is Yenskie Vlog. God bless everyone! Thank you, thank you so much. Yummy ang aking niluto at nilagay ko pa yan guys sa dahon ng saging para mabango at feel na feel mong probinsya talaga ang pagkaluto nito. Thank you so much sa inyong suporta. God bless everyone. Bye-bye.